We're unstoppable. Let's go, let's
Ha! Yo, what's up, Ketchup mga idol? So, andito tayo ngayon sa Barangay Marketview para sa isa na namang
I F M iLympics!
ng one oh six point three I F M Lucena ay narinig ko na yan!
Ay! Narinig ko na yan! Hindi na. Lamang ito, napakadali lang nito. Ang dami mag... Oh, nasa isa! Team Tanda! Team Tanda! Ito na. Mga idol, kasama ko ngayon ang Team Tanda!
Oy, at syempre mga idol, magpapakabog ba ang team ko, ang team?
Woo!
Yes, Watong!
Let the game begin!
Game begin!
Woo!
Sorry, kuya.
Aba! Dali! Sige, kaya mo yan! Kaya mo yan! O, sige, sige! Sige, kaya mo yan! Sige!
Kaya!
Up, up, focus lang! Focus! Konti lang! Sige, focus lang!
Ay, sige.
Focus lang!
Oo, yan.
Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Sige, mo lang yan. Sige, sige.
Sige, yan! Malapit na!
Kaya yan.
Ilagay mo na nga! Ilagay mo na! Ilagay mo na!
Ito, ito, ito.
Dali! Ilagay mo na! Isa ka na! Wala!
Yan.
Come on, team!
Bagsak na, bagsak na. Bagsak na. Bagsak na, bagsak na. Bagsak na. Bagsak na. Bagsak. Paano, paano? Yan. Bagsak, bagsak. Yan. Tara, tara, tulungan, tulungan. Maraming salamat!